Eto na ang big chismis kanina na aking naririnig sa radyo na natalo daw ang Los Angeles Lakers sa Spurs. Kung kamakailan hindi nakatikim ng panalo ang kupunan ng Spurs sa Golden State Warriors, kahit may alien pa si Victor Wembanyama, hindi pa rin umuubra sa kamandag ng the greatest shooter of all time. Luka, wag puro date na lang dahil mayroon pa kayong laro mamaya versus San Antonio Spurs. Magpahinga muna, magpalakas ka dahil mayroon kayong tutumpahin na San Antonio Spurs, ang kupunan ng Alien. Eto na mga idol, dumadako na tayo sa ating first quarter na pagchichismis. Lakers versus San Antonio Spurs. Eto na, Lula Bron, may hawak ng bola. At ito na, dumidiskarte sa area. Ito na, pumitaw ng fadeaway good for two ang kanyang binitawan ni Lula Bron. Aray ko, ang sakit ng mga pamalo mo. Eto na, Luka, ang maluluka. Ito na, bumitaw ng hook shot, good for two ang kanyang hook shot. Eto na, Harper, bumitaw ng long distance relationship, hindi napasok ang kanyang bitawan. Buti lang na follow, kaya nga, alams na, mag-follow na kayo sa akin. Joke lang po. Mga idol, dumadako na tayo sa second quarter sa ating pagmamarites dahil ako ay maglalaba pa. Parang under the saya, ang mga mister ay naglalaba. Eto na, Spurs, nagmamadali. At eto na, bumitaw ng long distance relationship, Bing Bing. Pasok naman ang kanyang binitawan. Eto na, Rui Hachimura, may hawak ng bola. Pasa kay Luka, ang ating maluluka, sumasalaksak. Good for two, ang kanyang salaksak. Naghalimaw na ang ating Luka, Luka, ang nakakaluka. Entering the third quarter mga idol, tinabakan na ang ating Lakers mula ulo hanggang paa. Parang umaaray na ang ating maluluka. Eto na, Lula Bron, may hawak ng bola. At ito na, pasa kay Rui Hachimura. Rui Hachimura, bumitaw ng long distance relationship. Bing bing, pasok naman ang kanyang binitawan. Parang aray ko, ang sakit ng mga pamalo mo. Mga idol, dumadako na tayo sa ating final na pagchichismis. Fourth quarter na pala. Eto na, Lakers sa bola. Ito na, steal. At ito na, Spurs nagmamadali. Sumasalaksak, hindi napasok ang salaksak. Buti lang na-follow. Alams na, mag-follow na kayo sa akin. Joke lang po. Eto na, Luka, sumasalaksak. Good for two, ang kanyang layup. Halimaw na ang ating Luka. Score, 120-103. Parang tinabakan mula ulo hanggang paa ang ating Los Angeles Lakers. Eto na, Luka, may hawak ng bola. At ito na, sumasalaksak. At ito na, pasa. At ito na, bumitaw ng long distance relationship. Bing bing, pasok naman ang kanyang binitawan. Parang umaaray na ang ating Lakers. Parang nagkatotoo ang chismis kanina na natalo daw ang Lakers. Eto na, Spurs, may hawak ng bola. Dumidiskarte sa ere. At ito na, bumitaw ng long distance relationship. Bing bing, pasok naman ang kanyang binitawan. Score, 130-116. Nagkatotoo na ang chismis kanina na ating napanood sa radyo.
Kaya ito na, Kelly Olynyk, may ng bola. At ito na, pasa, at ito na, sumasalaksak, good for two ang kanyang salaksak, mga idol. At sa wakas, talo ang Lakers.